Hello po sa mga plant lover dyan. May papakita lang po ako ngayon sa inyo. Bago po yan, paki-subscribe po sa ating YouTube channel at Enzgarden Collection and Vlog mga Lodi. Paki-hit na rin ng notification bell para lagi kayong updated kapag meron tayong bagong video na ina-upload mga Lodi. At pa-like na rin kung pwede din, pa-comment naman dyan. Malaking tulong na po sa atin yan. Maraming maraming salamat sa sumisilip. Ito po ngayon ay tungkol sa tanglad mga Lodi. Tungkol po ito sa aking tanglad. Noong ano, noong May thirty, bumili ako ng tanglad mga Lodi pang sahog ng manok. Kaso yung tanglad ko dito namamatay sa init. Walang nabuhay. Naisi- kasi yung tanglad na binili ko marami. Nagtira ako ng dalawa. Wala na siyang dahon, wala ding ugat. Kasi yung binibili mo sa ano, sa palengke, wala nang ugat. Pangsahog na lang yun ng sabaw yung ano, tanglad doon. Kaya naisipan kong magtira ng dalawang ano, piraso ng tanglad. Tapos nilagay ko sa baso at nilagyan ng tubig. Tapos nakalimutan ko yata noong ano, kinabukasan thirty-one. Nakalimutan kong lagyan ng tubig ang tanglad. Mga June one na po nilagay ko sa tubig. Pagkatapos June one, pagka June two, tingnan, tiningnan ko po siya, nagkaugat agad ang tanglad mga Lodi. Amazing po, di ba? <laughs> Ang bilis palang magkaugat ng tanglad. So, kapag gusto nyo magtanim, wala kayong mahanap na tanglad mga Lodi, pwede pala tayong bumili sa palengke mga Lodi ng tanglad. Tapos ilagay lang natin sa tubig, magkakaugat po siya. So tingnan natin itong tanglad na nagkaugat mga Lodi. So ito yung binili kong tanglad mga Lodi, ayan. Kasi naano na yung dahon, pinagkakat ko na yan sa top. Tapos ito, dati wala tong ugat mga Lodi. Mga one day lang nagkaugat na siya ng konti. June two na check ko, may ugat na itong anim, tapos itong isa tatlo. Ngayon, June two, ano ngayon? June four. Mga ano na three days. Mas tumangkad na ang ugat niya mga Lodi. Ayan, tingnan natin ilan, ilan ang ugat. So, anim. Ilan, ilan ang ugat? Tatlo, apat, lima, anim, pito. Naging pito na. Dapat anim to. Anim lang to. Pito na ang kanyang ugat mga Lods. Ayan, tingnan nyo ang taas na. Tapos itong isa.
Tingnan natin tong isa mga lods. Ilang ugat na to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Naging apat na siya mga lodi. Ayan. Hindi pa siya ganun kahaba sa tulad ng isa. Pero may apat na siyang ugat. Ayan oh. Ayan, nagkaugat siya. Ito, isa mas maraming ugat kasi parang mas mahaba yung dulo. Tingnan nyo. Kaya mas maraming ugat. So, yun lang mga lods. Kapag wala kayong tanglad, gusto nyo magtanim, pwede pala tayong bumili sa palengke na walang ugat. Tapos, ayan, nilagay ko lang siya dito sa tubig. Tapos, araw-araw palitan nyo ng tubig para presko ang tubig. Hindi mabubulok ang bagong ugat mga lods. Hindi po siya mabubulok kapag everyday or next day papalitan mo itong baso ng tubig. Bagong tubig ang ipapalit mo mga lods. So, yun lang mga lods. So, yun lang mga lods. Kapag nagkadahon na ng konti dito, saka siguro natin itatanim kapag medyo ano na, tumaas ng konti ang ugat-ugat nito sa ibaba ng tanglad. So yan mga lods, update natin kapag itatanim na po natin siya. Yan lang, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at Enzlife Vlog mga lodi. Pakihit na rin ang notific- notification bell mga lodi. So yan lang, maraming salamat po. Bye bye!